Sa nakaraang dalawang bahagi ng kabanatang ito, mayroon tayong dalawang bus na sinakyan. San Gabriel mula P I T X patungo Nasugbu, Batangas via Kaybiang Tunnel at B S C mula Nasugbu, Batangas patungo lungsod ng Batangas. Sa bahaging ito, matatapos na ang Batangas Loop Series sa pagsakay natin ng bus ng Gold Star pabalik ng P I T X mula lungsod ng Batangas kung saan ang dadaanan na lang kahit palabas pa ng Batangas ay karamihan expressway. Aalamin sa videong ito kung magkano ang pamasahe nito at ang tagal ng biyahe nito mula lungsod ng Batangas pabalik ng P I T X. Narito na ang ikatlo at huling bahagi ng Batangas Loop Special. Noong ikatatlumpu ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima bago sumapit ang alas singko ng hapon, nandito ako sa Batangas City Grand Terminal upang pumili ng isasakay kong bus patungong P I T X. Naghanap sana ako na mayroong port ng U S B dahil mababa na ang baterya ng aking teleponong pantas kahit nag-charge ako na mahigit sa apatnapu minuto sa seven eleven dahil naglakbay pa ako sa ilang barangay sa lungsod ng Batangas. Ngunit ang pinili ko talaga ay ang Gold Star. Ito ay mayroong unit onse kwatro singko dos na modelo nito ay Kinglong X M Q anim isa dalawa lima A Y. Ito ay mayroong ruta mula lungsod ng Batangas patungong P I T X via Buendia. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay mayroong dalawa sa dalawang kumpigurasyon ng puwan, kapasidad ng apatnapu't limang pasahero, paghanger, footrest, net, reading lights, armrest, reclinable na puwan, at palikuran. Mayroon ding nakatagong port ng U S B sa karamihan sa upuan nito, ngunit hindi na masyadong gumagana. Nakaalis ang bus na ito mula sa terminal sa ganap na alas kwatro singkwenta y singko ng hapon. Ang pamasahe nito mula lungsod ng Batangas patungong P I T X ay nagkakahalaga ng dalawang daan at apatnapu't siyam na piso para sa regular na mga pasahero at dalawang daang piso naman para sa nakadiskwento.
Ginawa ko sa akin, ano, dito na lang ako. Kasi alam ko na ako pupunta to. Ako nakabira ko sa
Wala pang sampung minuto, nakapasok agad tayo sa Balagtas Tollgate ng Star Tollway. Pagdating sa Barangay Kilo sa Ibaan, sumalubong agad sa atin ang mga kagamitang may kaugnayan sa road widening.
Sa isang bahagi ng Malvar, Batangas naman, naunahan ng bus ng Alps ang sinakyan nating bus. Pagdating ng Calamba, Laguna, saka ko itinabi ang aking teleponong pantas dahil mababa na ang baterya nito. Dumaan ang bus na ito sa S L E X tapos umakyat sa Skyway bago dumaan ng Alabang at nag-exit ito sa Buendia exit. Nandito na tayo sa Buendia pagkatapos ng isang oras, subalit ubos na ang baterya ng aking teleponong pantas hanggang mayroong isang konduktor na nagbigay sa akin ng power bank pagdating ng Pasay, kaya maaabot na hanggang dulo ang aking footage.
Bandang alas siyete ng gabi, nakarating na ang bus na ito sa P I T X. Ang tagal ng biyaheng ito mula lungsod ng Batangas patungong P I T X ay umabot ng dalawang oras at labing pitong minuto. Nagpapasalamat ako sa crew ng Unit one four five two ng Gold Star sa pagserbisyo sa akin. Narito naman ang detalye ng aking Batangas Loop sa lahat ng tatlong bus na sinakyan natin. Ang kabuuang tagal ng biyaheng ito, hindi nakasama ang pagpapanatili sa loob ng Nasugbu at lungsod ng Batangas ay tumagal ng walong oras at dalawamput dalawang minuto. Ang haba ng sinakyan ko para sa loop na ito ay umabot na mahigit sa dalawang daan at pitumpung kilometro. Magkasing haba rin ang one-way na biyahe mula Pasay patungo sa isang bahagi ng La Union na magagawa pa natin sa susunod na taon o kahit sa dos mil twenty-siyete pa. Dito na nagtatapos ang Batangas Loop Special at maraming salamat po sa panonood.